Hindi bababa sa limang individual ang patay habang nasa siyam ang nawawala sa pagbaha sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao at Zamboanga Peninsula. Bunsod po yan ng matinding pag-ulan dulot ng paghabagat. Patuloy naman ang pag-aagapay ng pamahalaan sa mga apektadong residente. Si Bien Manalo sa detalye.
Sa videong ito, makikita ang pagbagsak at pagtangay ng rumaragasang baha sa dalawang bahay sa Barangay Labuan, Zamboanga City dahil sa matinding pag-ulan. Makikita naman sa kuhang ito na halos tangayin ng rumaragasang baha ang isang pickup truck sa Malabang, Lanao del Sur. Tumirik ang sasakyan habang patuloy na tumaas ang tubig baha. Nailigtas naman ang mga sakay nito. Binaha ang ilang lugar sa Bangsamoro Region at Zamboanga Peninsula dahil sa matinding pag-ulan. Ayon sa PAGASA, ang mga naranasang pag-ulan ay dulot ng southwest monsoon o hanging habagat. Sa huling tala ng City Disaster Risk Reduction and Management Council o C D R R M O ng Zamboanga City, nasa siyam na individual na ang idineklarang nawawala, habang mahigit isang libong pamilya na ang inilikas sa siyam na evacuation centers dahil sa sama ng panahon. Nasa limang individual naman ang naitalang namatay sa Bangsamoro Region at isa dyan ay mula sa Lanao del Sur. Pitong individual naman ang nawawala. Lima dyan ay naiulat sa Maguindanao del Norte, habang dalawa ay mula sa Lanao del Sur. Sa Lanao del Sur, halos dalawampung individual ang nasugatan at halos pitong daang bahay ang nasira at nasa limang libong pamilya ang lubhang naapektuhan. Sa Maguindanao del Norte, mahigit isang daang bahay ang napinsala dahil sa baha, habang sa Maguindanao del Sur naman, mahigit pitumpung libong pamilya ang apektado. Dahil sa masamang panahon, sinuspindi na ng Philippine Coast Guard ang lahat ng inter-island trips bilang pag-iingat. Kinansela na rin ng Civil Aviation Authority of the Philippines ang lahat ng flight sa Zamboanga International Airport dahil sa pagbaha sa runway ng paliparan. Nasagip naman ng Philippine Coast Guard ang labing siyam na tripulanteng sakay ng isang shipping line vessel na sumadsad sa karagatang malapit sa Barangay Rio Hondo dahil sa malakas na alon at hangin. Patuloy ang ginagawang rescue operation, assessment, monitoring at validation ng mga lokal na pamahalaan para masiguro ang kapakanan ng mga apektadong residente. Bien Manalo para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.